Ano tong isa, boss?
Tengang walang luga yan, bossing.
Bossing!
Barbecue. Bossing.
Anong binibenta mo dyan, bossing?
Barbecue, bossing.
Barbecue!
Sa kawali, bossing.
Paano ginagawa yung barbecue mo, boss?
Oh, iniihaw na po yan, boss.
Paano ginagawa? Ah, iniihaw nyo na yan.
Pinupunta po dito, ready to eat na po.
Ang galing, no? Magkano naman yan, boss?
40 with rice lang, boss.
40 30 per stick.
30 per stick.
40, may kasama ng rice.
Opo.
Nakakailang barbecue ka, bossing, sa isang araw?
200 stick po kami minsan sa barbecue. Minsan po, ano, 200, 200 po.
200, 200. Ano yan, bossing? Kayo, ikaw talaga nagtitimpla niyan, boss. Kayo talaga Ikaw.
Lola ko po.
Ano pangalan mo, boss?
Totoy Barbecue, bossing.
Totoy Barbecue. Ikaw pala si Totoy Barbecue. Ayun, oh. Eto, boss. Ano tong isa, boss?
Tengang walang luga yan, bossing.
Ah, tenga pala yan. Eto, boss. Kulay pula. Ano to, boss?
Thunder Juicy, boss. Hotdog.
Ah, hotdog pala yan. Yan pala yung hotdog. Magkano naman yung ganyan, boss?
30 per stick, boss. 40 with rice.
Ah, kahit alin dyan, 30 pesos. Bossing, saan ka pala matatagpuan, boss?
Sa Estero Cegado, bossing, tapat ng baga ng mama mo.
Ayan, dito. Dito ka lang talaga o naikot-ikot ka?
Naikot din po.
Ah, naikot-ikot ka talaga. Anong oras ka nagsisimula naman dito, boss?
1 po, bossing.
Hanggang?
Gabi po.
Hanggang gabi.
Hanggang 7.
Ayun. Nakakailang barbecue ka, boss, sa isang araw?
Oh, 200 po stick.
200 stick. Dami, no? O yun, oh. Sige, bossing, pa-order ako ng ano, isang piraso. Titikman ko yung barbecue mo, bossing, kung solid talaga yan, ha.
Combo, bossing.
Pwede ba walang rice? Wala na lang rice. Wala na lang rice. At ayan, titikman na nga natin itong trending na barbecue dito. Nasa halagang 30 pesos nga lang ay matitikman mo na. Dito lang yan sa may Estero Cegado, Carriedo, Quiapo, Manila. Ayan, nandito na sila lahat sa gilid. So, tikman na natin to. 30 pesos lang. Tikman natin. Juicy siya. Matamis-tamis din yung lasa niya. Kasi masarap yung ano eh, yung sauce niya. Solid na to para sa ano, sa 30 pesos. Pero para sa akin, mas masarap to papakin kaysa mag-rice ka. Sarap. Meron silang hotdog, meron silang tenga. Try nyo na lang din. Pero the rest naman, solid naman yung timpla. Panalo to. Paano? Kain muna ako. Paalam.
Hataw!